Ah, ampalayang ligaw? Kung tawagin.
Para lapit na kayo rin.
Ay, sama.
Ano yan?
Nagtarik sa ta. Ha?
Kapatid mo?
Sa ta.
Hmm.
Magkapatid kayo?
Maghipag kami na, sir.
Ay, mag-ipag.
Magipag.
Sir. Awamat at napahinga Kanaman po pamangkin.
Ito, hipag mo rin. Ilan taon na?
Ay, sixteen
Ito, ano yan? Mushroom?
sixteen.
sixteen.
sixteen? Nag-asawa ka na bata pa.
thirteen nung kasama ko.
At tapos ikaw, ilan taon ka na?
Ay, sir.
Ah, bata pa. Ito si Lola.
Mag-thirty eight na yan, sir.
Mano, ah, hindi, thirty-eight na pala sing abay, kanya pa mo nung abay.
Ah. thirty-eight na ba ilang?
Oo.
Ang na thirty-eight na tanin kayo.
Ay, ano, kaedad kami.
Uy! Hindi.
Ay, siswata kami, sir.
fifty pala. Talaga naman, habang binibilan sila ng mga gulay, pambili rin ito nila.
Ano kayo, Nay? Magkakamag-anak?
Pamum, sir.
Magbabayaw.
Magkakamag-anak kayo? Magkakamag-anak?
Win, sir.
Hmm. Eh ako ay taga Maynila, eh, namamangha lang kasi saan to kinukuha, Nay?
Ayan guys, nakikita natin yung uh, kanilang mga gulay, talagang mabili, talagang
Sa gubat?
Eh, sa win, sir, sa kwan.
Sa gubat, sir.
Sa farm o gubat?
Yung win, sir.
Gubat, sir. Wala pa sa farm yan.
Ah, gubat.
Laguna na.
Hmm.
ayan, pinag-uusapan yung kanilang mabenta, mabenta.
Ang tawag kasi sa amin dito na ano eh. Ah, ampalayang ligaw. Ginugulay pala to.
Oo, sir. Pa, yan yung talaga pala yung ligaw.
Oo, oh, literal na ligaw. Oo.
Yung native na palaya.
Talagang ayan, nagtitinda na.
Oo. Ito, ano man to?
Yung ubod yan, sir. Eh, halo mo sa yung karne.
Karne.
Ah.
Puto. Oh, sarap, sir. May halo sa kwan.
Oo nga. Pwede lagyan gata yan?
Ito, mushroom.
Oo, sir. Maganda niya.
Ang tawag naman namin dito, ano?
Ayan ang bunso mo, ayan ang bunso.
Tutong. Baka mayroon pa, sir.
Ay, ilan?
Baka naman ako, baka mayroon pa.
Ilan, ilan na, yung anak niya.
Baka may dagdag siya. Sir, lumawag naman ito ko itong
Ikaw.
Ay, apat na, sir.
Wow, sa asawa mo?
Matang
Hmm.
Ay, dalawa, sir.
sir. Ang pariyayo, ah.
Nagano ng gulay. Ayan guys, natin yung kanilang uh,
Bebenta sila, oh. Kami taga Manila pa eh, kaya namamangha ako sa mga nagaganap eh.
so, nakikita natin yung mga nagtitinda rito dahil mula sa Manila pa kami.
Maganda pa sa Manila, sir?
Oo, kapag mayroon kang sariling tirahan.
Cagayan Valley.
Mahirap kasi doon makahanap ng upahan.
Oh, di ba?
Oo, sir, na.
Kailangan ng ano, pera talaga doon.
Ganon pala.
Dami, ang dami mo talagang alam.
Ito lang kay sir dito.
Oo. Kailangan mo magbayad ng three months, one month advance deposit para makatira ka ng bahay.
Kanila sa ating mga kababayan mula rito sa Cagayan Valley.
Pero sa pagkain, bihira, di ka magugutom.
Dito po Abunda na nasaksihan yung mga kaganapan dito.
Oh.
So, ano masasabi mo dahil nandito po tayo sa Cagayan Valley?
Ah, napakaganda ng lugar na to, bukod sa mahangin, sariwang hangin, ang gaganda pa ng mga babae rito.
Oo. Yung mga gulay, yung mga gulay dito sariwang sariwa.
At sariwa siyempre yung gulay.
Wala pa ito sa ano, kalingkingan sa Metro Manila.
Wala, bihira to, yung mga ganyan.
Hindi na sila naluwas Manila, no? Hindi na kayo naluwas Manila.
Di ko kami lang, sir. Di may alam yun na may Manila.
Hmm.
Okay.
Hindi kami pa nakarating.
Rito ang kanilang himpilan sa himpapawid in the service of the Filipino para lang
Kamu ito, no?
Uy, dapat bumili kayo.
sa kanilang mga kababayan. Ayan, mga kababayan, tinutukan yung kanilang pagtitinda para lang pambili ng bigas, para meron sila pambili ng sardinas at para pambili ng gatas at para sa kanilang hapagkainan mula rito.
Dapat bumili kayo. Ako, bumili na ako dyan. Tatlong ganyan yung binili ko, tapos isang ganito. Ikaw, bumili.
Salamat sa inyong uh, uh, bago yan ate, ano yan? Ano yung talbos? Sariwa na.
Sariwa po, sir.
Okay.